Naniniwala si Senador Pia Cayetano na panahon na para iangat ang kaalaman ng mga vendors sa teknolohiya, lalo na sa panahong ito. Ang nakikitang paraan ng senador ay magkaroon ng mga programa sa TESDA hinggil dito. Ang pahayag ay ginawa ng senador bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Women's Month sa Cebu City. Sa kanyang talumpati sa harapan ng mga vendor, binigyang diin ni Cayetano na malaking tulong sa mga kababaihan kung nagkaroon sila ng sapat na kaalaman sa makabagong teknolohiya sa tulong ng TESDA. Halimbawa na dito ang paggamit sa cellphone para sa mga customer na nais umorder o bumili ng kanilang mga produkto.
Don't be afraid of A I, but you have to upskill yourself so that yung tools na pwede mong gamitin from A I, magagamit mo. But what we are told by experts is, instead of just being afraid, we have to act upon it. We have to understand what it is. So ang akong istorya with the vendors was really how, what is this and how can A I change their life?